Paano mo gagawing modern ang kusina mo? Ituturo namin sa inyo kung papaano gagawing mas maganda ang mga kusina mo mula sa lumang design at hindi functional na kusina at ito ay magiging functional at modern na ang ganda. Welcome sa part two ng paggawa ng modern kitchen. Sa video ito, pag-uusapan po natin ang paraan ng pag-i-install ng mga quartz. Paano nga ba ito putulin? Paano ito i-install? Ano ang mga dapat gawin at tandaan? Ituturo namin sa inyo yun, Ka'ideas. At pag-uusapan din natin dito ang paggawa ng mga accent wall para sa kusina. Lalagyan din natin ito, Ka'ideas, ng L E D strip para umiilaw. At lahat ng yan ay pag-uusapan natin dito lamang sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Hindi madali ang proseso ng pagpuputol ng quartz. Hindi rin madali ang pag-i-install nito. Kung sakali mang mag-i-install kayo mga Ka'ideas, ito ang mga dapat po ninyong ikonsidera. Paghahanda ng kagamitan. Siyempre, kailangan po natin ng ating safety at mga tools. Pwede kayong gumamit ng circular saw na merong diamond blade. Pwede rin kayong gumamit ng grinder, pero laging siguraduhin ang safety natin. Kung meron kayong mga safety goggles at mga gloves, gamitin po ninyo. Pangalawa, pagsusukat at pagmarka. Kailangan ng tamang pagsukat dito para hindi magkamali sa pagpuputol. Kaya kailangan gumamit kayo ng mga marker, markahan ng linya kung saan puputulin ang quartz. Siguraduhin din natin na tuwid at eksakto ang mga marka. Isa pa, ang pag-set up ng mga cutting area. Kailangan kung puputulin nyo ito, dapat sa isang stable na area. Kung meron kayong workbench, mas maganda. Sa pagputol ng quartz, ito yung kinakailangan ng skill kasi kailangan ito ay maging steady at mabagal ang pagputol para maiwasan ang chipping at pagkabasag. So sensitibo ang mga ganitong mga quartz. Ang isang tip ay simulan ng pagputol sa dulo ng quartz natin at dahan-dahang ilapit ang saw o yung pangputol ninyo sa marka. Isa pa, pag naputol na natin ito, hindi lang basta pinuputol, kundi nililiha natin ang mga dulo nito. Kapag natapos ng maputol ang quartz, ito po ay lilihahin natin. O kaya naman pwede kayong gumamit ng grinder na may diamond polishing o polishing pad upang pakinisin ng mga gilid. Importante ito para hindi maging nakakasugat ang mga edges at mas maging madali ang pagkokonekta. At syempre panghuli, kailangan nating linising mabuti. Kailangan nating linising mabuti ang mga alikabok, mga pinagputulan para sa safety ng mga clients natin o ninyo mismo na gumagawa. Kung bago ka pa sa pagpuputol ng mga quartz o kahit ng mga granite man yan, mag-practice muna sa mas maliit na piraso bago putulin ang malaking slab. Kasi pag nagkamali ka, sayang yung malaking slab. Napakamahal pa naman. Siguraduhin laging matalim at maayos ang kondisyon ng mga tools natin na pangputol.
Isa sa mga unang hakbang na gagawin natin sa pag-install ng quartz ay ang paghahanda ng lugar. Kung saan natin ito ilalagay, kailangan nating siguraduhin malinis, alisin ng alikabok o mga debris kung saan ipapatong o ilalagay ang ating quartz countertop. Isa rin sa dapat nating gawin ay ang pag-apply ng adhesive. Ang adhesive na to ang gagamitin nating pandikit sa quartz. Ang gagamitin po natin na adhesive dito ay A B C na heavy duty. So kung gagamit po kayo ng mga adhesive, advice po namin, gumamit kayo ng mga heavy duty na mga adhesive, kahit anong brand yan. And then, isa pang magandang advice mga kaideas ay ang paggamit natin ng Ready Fix na adhesive ng A B C. Sa pag-install ng mga ito, kailangan nating sundin ang mga instruction mula sa mga manufacturer para sa tamang pag-apply ng adhesive. Depende sa brand na mapipili nyo. And then, kailangan din natin ang curing time. Ang curing time mga kaideas ay tutulong upang tuluyang tumigas bago gamitin ang mga countertops. Kailangan mga kaideas, kung ikakabit natin ng ating quartz, ito ay maingat at kailangan nating siguraduhin na nakapwesto ito ayon sa ating sukat na kukunin. Importante rin ang alignment. Kailangan ito para siguraduhin tuwid at pantay ito. May mga tools tayo na pwedeng gamitin para dito. Sigurado ako na meron kayo. Kaya isa to sa mga kailangan ninyong i-provide. Pag-seal ng mga seams. Ito mga kaideas, ang ginagamit namin ay Glumax. Ang Glumax ay isa sa mga brand na ginagamit namin sa pag-seal ng mga dugtungan ng quartz o kaya naman ng mga granites. Tutulong po ito para hindi makita yung mga pinagdugtungan dahil meron itong mga kulay na pagpipilian na aakma sa gagamitin po ninyo ng mga quartz o ng granite. Kailangan po tutugma ang pipiliin nyo na kulay sa design para hindi po ito mahalata. Isa rin po ang paggamit natin ng liha. Ito ang tutulong sa atin na kapag natuyo na yung ating inilagay ng mga Glumax o iba pang mga brand na ginagamit nyo, papapantayin natin ito para magmukhang natural ang finish. Alam ko maraming proseso ito, kaya tatalakayin natin sa mga susunod na video ang tungkol dito, step by step at super detailed para makasabay ang ating mga ka-ideas. Isa din sa pinakahuli ay ang final touches. Kung sakali mang may mga projects kayo, gagawin nyo man ito sa mga bahay ninyo, tutulong po ang pagtingin o pag-inspect para malaman kung meron bang mga gap na naiwan, uneven surfaces po na dapat ayusin agad. At panghuli yung cleaning natin. Linisin ng mabuti yung buong surface gamit lamang yung mga mild cleaner or mga soft cloth para hindi po magmantsa o magasgas. Yan ang mga dapat nating tandaan sa pag-i-install. Ngayon, meron tayong mga tips para naman sa mga ideas natin. Ang unang tip, kailangan kung mag-i-install ka nito, huwag mong suluhin. Kailangan may kasama ka.
Mga dahilan kung bakit: una, mabigat ang mga quartz, sensitibo at madaling mabasag pag hindi naasikaso ng mabuti. Kaya kailangan merong extra hands, meron kang kasama. Isa pang tip namin, yung pag-level check. Maraming nagkakamali dito, kaya kailangan maging accurate. Laging i-check kung level ang countertop bago tuluyang ikabit para maiwasan ang future issues. Nako, mas mahirap magpalit. At panghuli, patience is a key. So kailangan natin ng mahabang pasensya dahil ang pag-i-install at pagkakabit nito ay kinakailangan ng pasensya dahil maingat na gawin ang bawat hakbang para masigurado na maganda at matibay ang resulta. Sana nakatulong sa inyo ang mga tip na to, lalo na sa mga ka-ideas natin na nagbabalak na mag-renovate ng kanilang bahay, lalo na sa kitchen. At kung nakatulong ito sa inyo, pwede kang mag-comment dyan sa baba para sabihin sa amin kung ano yung mga plano ninyong gawin after po ninyong mapanood ito. Sa may mga gustong idagdag na mga detalye patungkol sa ating ginagawa sa pagkakabit ng granite o ng mga quartz, pwede po ninyong i-comment yan sa baba para magkaroon ng idea yung iba pa nating mga manonood kung ano pa yung mga diskarte ninyo. Natapos na naming ikabit ang lahat ng mga quartz natin mga kaidiyas, kaya dadako naman tayo at ipakikita namin sa inyo ang ating mga outlets. Nabanggit ko kanina na meron tayong two hundred twenty volts at one hundred ten volts para sa mga appliances na galing sa ibang bansa. Para mas maging modern ito, gumamit po kami ng power truck socket wall at dalawang klase po ito, different color at magkaiba po ang voltahe ng bawat kulay para mas maging madali sa kanila na ma-identify kung alin dito yung one hundred ten at two hundred twenty volts. Narito ang pag-i-install nito. Napakadali at mas konvenyente. Kailangan nyo lang pong i-install ito sa ating mga utility box na nakaabang yung ating mga wire. At dito po, mayroon po itong rod na kung saan ikokonekta ang mga socket na ito na pwede nyong dagdagan at bawasan. Ang kagandahan nito, pwede nyong ilipat-lipat ang mga socket kung saan nyo gusto at pwede kayong magdagdag at magbawas. At isa pa, dahil sa may kulay ito, pwede nyong isiparate yung mga outlet para sa two hundred twenty at one hundred ten volts na hindi nalilito ang gagamit. At kung titignan ninyo mga kaidiyas, hindi ba't malinis tignan at mas modern ang dating? Tamang-tama ito sa mga appliances sa mga kitchen, lalo na kung meron kang ilalagay ng mga coffee machine, food processor, electromagnetic surface, microwave, rice cooker, kettle, juicer, um, oven at iba pa.
Alam niyo ba mga kaidiyas na malaki ang maitutulong ng paglalagay ng mga accent design sa mga pader para mas lalong maging elegant tignan ang bahay mo o ng kusina mo? Kaya't makikita nyo na kami po ay gumamit ng mga metal flooring. Kung bakit metal flooring? Para hindi na po ito anayin. Pangalawa, gumamit po kami ng materials na plyboard. Meron po itong kapal na three fourths at makikita nyo dito kung paano namin ini-install. Ito po ay patayo na ini-install at ikinokonekta namin sa frame na metal flooring gamit ang mga black screw. Nakalubog po ito mga kaidiyas para po kapag nagmasilya ay hindi makikita ang pinag-iskruhan. Dito rin mga kaidiyas, kami po ay naglagay ng lalagyan ng L E D strip na kung saan tutulong ito para magkaroon ng mga lightings na karagdagan dito sa pader. Tutulong po ang mga lightings natin na to para mas magmukhang elegant finish itong dining area nila at itong kitchen area nila. Gagamit naman po tayo ng mga epoxy adhesive para masilyahan po ito dahil gagamit po tayo ng mga metallic paint para ma-achieve natin yung super glossy na finish dito. Sa mga bibilhin po ninyong materials ng pang-adhesive, uh, ito po ay merong hardener. Uh, tutulong po itong hardener na to para mapabilis natin yung pagkatuyo ng masilya natin. So kung gusto nyo pong gumamit ng mga metallic paint na glossy, advice po namin na gumamit kayo ng mga adhesive kagaya nito. Ang purpose nito ay para mapantay ang mga nakalubog na mga parte. At kapag okay na, lilihain nyo po at saka natin gagamitan ng cast. Ang cast na to ay ang gagamitin natin pang masilya sa buong espasyo ng accent wall natin. Pagkatapos po natin itong masilyahan at maliha, heto na po ang magiging itsura niya. Natapos na po kasi natin itong lagyan ng primer at ng first coating. At kapag first coating, dito mo makikita yung mga kailangan pang ayusin para maging flat at maalis yung mga bukol. So, niliha namin at pag okay na, gagamitan na po ulit namin ng pangalawang coating at gagamit tayo ng final coating. Ito po yung sealer. At ang sealer po natin ay ang automotive sealer na kung saan mas maganda at mas makintab ang finish po nito. Kung sakaling gagawin nyo to, mas mainam po na gumamit kayo ng mga spray kasi mas maganda yung finish ng pintura kapag na-sprayhan kumpara sa mga brush o kaya naman roller brush.
Mga kaidiyas, maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa atin. At dahil dyan, isa-shoutout ko po yung mga solid na mga kaidiyas natin. Umpisahan po natin kay Motomark Vlog. Shoutout po sa iyo. Shoutout natin si Ruhan Katbagan from San Juan, La Union. Shoutout po sa mga taga La Union. Shoutout natin si Noah Traico from Saudi Arabia. Shoutout kay J R Arnaiz from Masbate. Yan, shoutout po sa'yo. Shoutout po natin si Robinson Alvarida from Urbiztondo, Pangasinan. Mga kabaluyan, shoutout po sa inyo. Shoutout po natin dito si Randy Aquino from San Carlos City. Malapit lang po sa atin si Sir Randy. Shoutout natin si German Flores from Bohol. Ayan, shoutout po sa'yo. Shoutout po natin dito si Roslyn Nampusta from Osaka, Japan. Yan, sa mga taga-Japan dyan, shoutout po sa inyo. At shoutout din po natin si Sir L G San Juan from Davao. Shoutout po natin dito si M J T M twenty from Antipolo City. So ito ang shoutout natin sa part two ng video ito. Ngayon, sa mga ka-ideas po natin na gustong ma-shoutout, mag-comment kayo dito sa video ito. At asahan po ninyo sa part three, mababanggit po ang mga pangalan ng mga magpapa-shoutout. Sa susunod na video, pag-uusapan natin at ipakikita namin sa inyo ang proseso namin kung paano gumawa ng mga modular cabinet gamit ang mahogany woods, kiln dry. At hindi lang yon, ipakikita rin namin sa inyo ang resulta ng mga wall accent design natin para sumabay sa mga modern design. Sure ako, pag nakita nyo to, baka gawin nyo na rin sa mga bahay nyo. At ipakikita rin namin sa inyo ang iba pang mga function ng buong kusinang ito na siguradong magugustuhan nyo.